Oo.
Ano sa yung mga cellphone ko?
Nilagay ko dyan.
Sabi na nakapasok sa ano.
Memory card.
Hmm, kasi. Ay,
So, gigisa ko yung bawang saka sibuyas. Hindi ko naman ito ginagawa talaga. Ngayon lang. Tapos, saka ko papakuluan. Yun lang, matagal pakuluan ng tuwalya. Pero, ito mga katim yung ginagamit ko. Itong Dutch na ano na to. Kasi napansin namin ni Marvin na mas mabilis lumambot yung karne, di ba no?
Hmm.
Si Marvin yung nagbibideo, nagising na siya. Natulog ulit yan kasi gumigising yan na maaga, hinahatid yung mga bata. Pag wala siyang pasok. Tapos, matutulog siya ulit after.
Hindi, nag-aabang ako nung ano, extra.
Minsan, akit na yan sa taas, pero kasi naghahanap siya lagi ng extra para may overtime. So, nag-stay siya sa baba, tapos akit na lang ng mga nine, ten, gano'n. Tapos matutulog ng dalawang oras.
Hmm.
Kaya na palumabas na yung ano, severe storm warning, thunderstorm warning.
Oh. Malamig yung hangin eh.
two thirty, kaya kailangan sila Martin masundo.
Oo nga, no?
Kasi baka mamaya malakas yung bagyo. Kaya lang baka mag-gym pa yun. Kaya patay mo muna.
Hmm.
So ayun, nagisa na natin yung baka. Lagay naman natin yung ano, tripe o tuwalya. Trip o tripe? Kayo na pong bahala. Tapos, pagkalagay niya, lagay niyo na siya ng ano, asin. Ako nag-magic sarap. Kung ayaw niyo mag-magic sarap, huwag kayo mag-magic sarap.
Hindi ko, huwag mo na lagyan ng asin. Para depende na lang tayo sa bagoong.
Hindi, para may lasa yung baka.
Ay ba? Baka ba yan? Ah.
Yung tuwalya at saka yung baka.
Okay na.
Yung asin, para lang dun sa laman.
Ah.
Para pag kinakain mo na siya mamaya, meron kang malalasang alat sa laman. Pero yung sauce, hindi mo siya lalagyan ng ano.
Hmm. O kasi para yung bagoong yun ang ano ron eh, no?
Oo. Ito, nilagyan ko na itong paminta kanina eh.
So, ang gagawin na lang natin dyan, isasangkutsa lang siya ng mga siguro five minutes. Tapos lalagyan ko na siya mga katim ng tubig. Hindi naman sobrang dami kasi mawawala naman ang lasa.
Hmm. Hmm.
Saka di ba ang kare-kare hindi naman masabaw?
Oo, malapot yan.
Medyo, oo.
Hindi, dati nga walang tubig eh.
Mm-mm. So, hintay lang natin yan ng five minutes. Tapos lalagyan ko na siya sabaw. Tapos papalambutin at saka ilalagay yung ano, sauce sa mga sahog.
Hmm. Oo. Yeah.
Sige na, video.
You know, kare-kare ang ating ulam. Yan, ito. Nakauwi na ang bawat isa. Kakain na tayo. Si Chef Este, hindi lang natin. Makakain na. Oh. Ito, at may coke. Ako yung ano kukunin ko yung ano, yung uh, lamig na kanin. Ano ba nilagay yun? Sa ilalim eh. Yan. Sarap kasi minsan yung ano, malamig na kanin. Malakas yung hangin, oh. Ay, lakas na. Meron siyang ano, severe weather report.
Gutom na gutom na ito.
Tara, kain na.
Hintay na.
Kinuha ko lang itong ano. Okay.
Sige na, please.
Yes.
You know, kikisin lang natin ito. Ito. Pagkalam tayo ng uh, nine o'clock. Meron tayong ano, merong check-up police ano, si Este. Doon naman niya sa ano, sa may bandang downtown. Ano yun, bumangon na. Magligpit ka na dyan, ha? Hindi ka pa pala sa dulo. Ayan. Isot natin, no? Ang init eh. Nakaano ngayon eh, heat warning. Yan. Oras na ba? Bali, alis tayo ng ano, ah, nine thirty. Tingnan natin to. Yun, maliwanag na pala eh. Oh, maliwanag na. Yun. Yan ang mga damit natin ganito eh. Yung mga, ano lang, maninipis. <laughs> Sarap matulog pala pag ito suot mo eh. Hindi ka papawisan eh. Okay. Kain muna tayo.
Yun ang mga katim, dito tayo ngayon sa ano, sa Holy Cross. Ano, pinaka-clinic siya. Hinihintay natin sila este. Nasaan na sila? Pero mag-ano man tayo, mag-wash lang tayo. Dito tayo nag ano, nag, uh, nag-park, alis na tayo. Sandali lang daw naman sila. Baka matikitan tayo rito.
Hindi na lang natin sila sa ano. Sayang kasi kung mag-ano tayo ng parking, eh sandali lang naman pala eh. Mag-ikot-ikot na lang muna tayo rin sa area. Ito yun eh. Ano? Holy Cross Center. You know. Ang ganda ng uh, panahon ngayon, no? Kabubukas lang ng ano eh, ng Cross Iron, eleven o'clock. Galing tayo ron sa ano, sa Holy Cross Hospital. O, parang center lang siya, parang hospital, uh, Holy Cross Center lang pala. Yan. Mabilis lang naman yung ano, check up ni Ste. Tapos uh, ayun. Eh, bago tayo umuwi, dumaan tayo rito. Kasi maaga pa naman. Yun, solong-solo natin ang ano. Solong-solo natin ang food court. You know, mga katimo, dito tayo sa loob ng ano, Crocs. Marami siyang magandang design. No? Yung mga design siya. Meron siyang sale, kaya lang ano lang siya. Hindi siya halos lahat sale. Dito lang siya sa area na to na ano. Buy two, get, get two free. Dito sa area na to. Kaya wala tayong makitang ano. Yan o. Penguins. Pero ito isa maganda eh. Ganda, diba?
Ito walang soul. May outfit mo sa ano, L A.
Kahit pa. Oo nga. Oo nga, no? Ang laki.
Hmm. Ito naman, isang malaking malaki, isang maliit.
Ang liit. Oo.
Size five ako sa Crocs. Eh.
Ganda, no?
Ang cute.
Mga mahilig sa Winnie the Pooh dyan.
Sawa. Kahit sa online, wala.
Ah, wala na. Ang sarap ngayon dito sa ano, parang uh, solong-solo mo yung Cross Iron pag ganitong maaga pala ang ano. Pag maaga ka pumupunta rito, ang sarap. Hindi ka, ano, yung malamig yung pakiramdam. Tapos makakapag-ikot ka ng maayos. Hindi ka, ano, hindi ka, ano, pagpapawisan. Wala pang ganong ano yung mga tao. Maya-maya siguro pag dumami na yan, eh, uwi na kami, uuwi na kami yan. You know, bumili tayo ng ano, mga summer drinks ng ano, yan, uh, Starbucks. Sarap naman siya. Yung ano, yung bilog-bilog na yan, pumuputok sa bibig ah.
Popping boba.
Eh, parang akala ko ano, yung sago, hindi pala. Pag inano mo siya, may laman sa loob na malambot eh. <laughs> Yan. Refreshing. Yun o mga team, ito yung mga bagong labas daw dito ngayon na Nike. Yan. Huwag na rin yung kulay nito.
Dito naman yung mga ano, ito. Ganda rin ang mga design niya. Oh, ito yung ano, yung max. So, paano yung ano? Mataas yung max niya ito. Ito pang ano naman to eh. Pang hiking, maganda to. No? Ito maganda rin to. Ano siya, flight. Flight. Ito maganda. Ba, forty-four lang oh. Okay ito. Parang gusto ko to. Ang ganda ng design niya. Ito yung ano, ito yung mga ano niya, presyo niya ngayon, oh. Yan. Ito yan yung mga na, mga nandito. Kailangan magaling ka lang ano. Magaling ka lang mamili. Yan. Yan yung mga presyo niya. Ito maganda rin. Ito maganda rin ito yun. Medyo mataas na ng konti. Kasi bihira tayo makapasok dito kasi lagi siyang ano, laging uh, maraming ano, tao rito kaya bihirang-bihira tayo makapasyal. Mga katim, dito naman tayo sa ano.
Social dito.
Ito naman kasi yung ano brand ni ano ni Shakira. Ito yung gustong-gusto niya, yung Skechers. Mas maraming pagpipilian pag dito kasi Skechers, ayun oh. Hanggang doon sa pinakadulo, hanggang doon. Dami. Kaysa doon sa mga Nike tsaka ano, dito talagang hanggang doon sa dulo't dulo, marami kang mapagpipilian na klase ng ano, Skechers. Yan yung gusto ni ano ni Shakira, brand niya yan eh. Ako, si Ste, tsaka si Martin, ayan, gusto namin Nike. Tapos gusto ko rin yung ano, Adidas. Kaya yun, dito tayo sa loob. Ikot-ikot tayo hanggang doon sa dulo, yun oh. Yun ang mga, ang maganda rito. Ito yung sale niya, uh, sale siya ng buy two pairs, get one free. Eh, ang sabi ko, ang, uh, ang maganda dyan, bili kaming tatlo para babayaran namin yung dalawa, libre isa, di ba? Para makuha natin yung buy two, get one free. <laughs> Makiki ano na kami rito, makiki ano na kami ng tigi-tigi sa kami tatlo para makalibre kami ng isa. Yan. Yung pinaka pinaka sale niya, marami nang pagpipilian dito. Yan oh. Pero ako mas gusto ko yung ano, hindi na sinisintas. Mas ano ko yun eh, yung walang sintas, susuot mo na lang siya para ready on the go na siya, di ba? You know, na, bali na doon na sila sa ano, nasa ano sila mga katim, nasa urban. Dito tayo sa ano, sa food court. Sarap pa magpahinga rito kasi wala pang gaanong tao. Ayan. May update doon, ito yung update sa ano natin eh, sa sa bahay na. Yung last year, ang uh, bentahan ng bahay nasa one hundred seventy-seven lang. Sa ano yun, nasa mga sa duplex na nasa M L S. Tapos ngayon, nasa dumo ano siya, dumoble siya, nasa ano four hundred thirty-seven na siya. Yung uh, sa ano yun, yung mga duplex. Dito naman tayo sa single homes, dati one thousand two hundred fifty-six yung ano niya, uh, statistics niya. Ngayon, dumoble rin, naging two thousand five hundred fifty-nine Nine sa single house na nasa M L S. Kasi dito, dito tayo sa ano, sa, sa condo tayo. Sa condo, kung last year one thousand one hundred sixty-seven lang yung bentahan, ngayon dumoble rin, nasa two seven ninety-seven na siya. Eh, relax relax lang muna tayo kasi wala pa tayong resulta doon sa bahay. Sarap ng palaman ito. Ginawa ni Steve ito, ano yun, uh, tuna. Mm. Yun mga katim, ito at uh, nakauwi na tayo. Uh, galing tayo doon sa ano, sa mga lakad natin. Tapos uh, dumaan lang tayo ng ano, ng uh, mall sa Cross Iron. Nagpalamig tayo ng konti. Sobrang init ngayon eh. Mga nakaraang araw ano eh, may thunderstorm warning. Ngayon naman heat warning naman yung naka-warning ngayon dito sa ano, sa Alberta. Kaya sobrang init naman talaga. Gaya ng sinabi ko kanina nung uh, update sa bahay, medyo ano ngayon, uh, mataas ang demand ng mga nagbebenta sa mga bumibili. Kasi ano eh, marami pagpipilian, tapos uh, nagbababaan ng mga presyo. Kaya pag may tumingin sa mga bahay, ganyan tumingin sa bahay natin, titingin din yung bahay natin, tapos titingin pa ng mga ilang, ilang bahay, maging makapamili sila. Hindi gaya dati na pahirapan yung ano eh, yung pagbili kasi nag-uunahan sa pagbili. Minsan pagka tumingin ka ng isang bahay, isa pang-apat ka, pang-lima ka, kaya hirap. Eh ngayon, madaling bumili, marami mapagpipilian kasi sa dami ng nagbebenta. Eh, kaya mo balang araw eh, ma ano rin tayo sa mga dasal-dasal natin dyan, tsaka mga sa mga dasal ninyo, sa, sa mga advice ninyo, eh, mabibenta rin ang bahay natin. At uh, maraming maraming salamat sa mga araw-araw na pagsubaybay, sa mga araw-araw na nandyan, araw-araw nag na nagbibigay ng information, nagbibigay ng advice. Maraming salamat. At ito, dito pa rin tayo sa inupuan nating bahay. Ayan, oh, hindi pa ako nakapagpaano eh. Hindi ko pa na ano yun yan, na mower yun eh. Siguro pag mga pag wala akong pasok, yan. Tsaka mainit, ano, mainit ngayon eh. May heat warning ngayon. Nakaraan merong thunderstorm, ngayon naman heat warning. Ang, ang ano, mainit sa ano sa ano sa sa bahay. Eh hindi naman namin sakop yung uh, basement kasi may umuupa sa basement. Pero kung ganyan, pag ganyan mainit, sa basement masarap tumambay kasi malamig. Ayan, ayan oh. Ito at uh, maraming maraming salamat. See you on the next vlog na lang ulit mga ka-team. Kung di pa po kayo nakapag-subscribe, pa-subscribe na lang po. At uh, sa mga dating subscriber, sa mga bago, sa hindi pa po nakasubscribe dyan, see you on the next vlog na lang po ulit. Bye-bye.
Missing someone, missing someone. With all your missing someone. With, with,